Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. From Kenneth Elacion, sabi niya, ano po masasabi niyo na si Pastor Quiboloy ang nagmamay-ari sa ating kaluluwa? Brother Aljan.
Hello, Brother Jando.
Isa-isahin natin, maganda tong ano, bigyan ng komentaryo at unahin si Brother Aljan. Brother Aljan, ano masasabi mo?
Napakagandang tanong yan, Brother Jando, dahil laging sinasabi ni Brother Quiboloy, no, na siya na ang nagmamay-ari ng ating kaluluwa. Pero hanggang ngayon, bakit hindi ito nagpapakita, no? Yan ang tanong kay Brother Quiboloy, mga kapatid, na kung siya yung may-ari ng ating kaluluwa, eh bakit hindi niya kunin ang kaluluwa ng mga sinasabi niyang kahit saan siya daw pumunta, mayroong nang nakaabang sa kanya. Eh bakit hindi niya kunin ang kaluluwa kung siya nagmamay-ari para safe siya? Hindi yun totoo, kapatid. Dahil isa lang nagmamay-ari ng ating kaluluwa, kundi yun ang Panginoon at hindi ang pastor niyong si Quiboloy na nagtatago kung saan-saan na hindi niya kayang sumipot sa hearing. Yun lang, Brother Jando.
Okay, atin namang isunod si Brother John Ray. Ano masasabi mo, Brother John Ray, sa sinasabi nila na si Quiboloy daw ang may-ari ng ating kaluluwa?
Ang masasabi ko dyan, Bro Jando, noon yun.
<laughs>
Noon yun. Ngayon, meron ng bago. Yung ayun, binalita sa GMA bang bumalita nun, ABS-CBN, meron na, hindi niyo ba nakita?
Ay, oo nga, <laughs> yung sumikat.
Mali. Oh, yung sumikat yun, napalitan na, Bro Jando. Napalitan na kasi meron ng umangkin sa bago niyang titulo. Sabi pa nga nung hinuli eh, "I am Jesus Christ." Sabi niya ganun. "You can touch me." No? Sabi niya, "You can touch me, I am Jesus Christ." At ano ba yung sinabi niya? Ako ang nagmamay-ari ng mundo. Ganun na ganun ang sinabi niya. Kaya hindi na si Quiboloy, mali yan kapatid. Dati yon, dati si Quiboloy. Ngayon may bago na. Yung bago lang ngayon, hinuli ng pulis.
Ipapakain daw sa langgam.
Oh, sabi niya, pakain sa langgam.
<laughs> At naman ibigay kay Brother Angel. Brother Angel, ikaw naman, ano masabi mo doon sa sinasabi daw ni Quiboloy na siya daw may-ari ng iyong kaluluwa?
Kailangan yan solemn exorcism. <laughs> Matindi na ang tao, matindi na ang kapit, no? So sabi kasi niya, lahat ng mga hindi nakakaalam, 5 taon siyang nasa bundok. Kausap daw niya yata yung Diyos doon. Kumain siya ng saging lang daw, no? For 5 years. Pagbaba niya, siya na may-ari ng mundo. So ang masasabi ko, solemn exorcism ang kailangan ni Pastor at mukhang matindi yung kapit. At lagi niya sinasabi, paano kayo magiging totoo mga Katoliko? No? Ako lang ang sumusunod sa utos ni Jesucristo, natin pa yung Jesucristo, sabi niya. Siya daw ang sumusunod. Saan kaya nabasa sa Biblia na darating ang araw, si Quiboloy ang magiging may-ari ng mundo? At lagi niya sinasabing biblical siya, no? So lahat ng pinagsasabi niya, pati yung Son of God, nilagyan niya ng appointed, no? <laughs> Siya na daw ang unappoint. At ito pa yung sinasabi niya lagi, no? Ako may-ari ng kaluluwa. Di lang mundo, pati kaluluwa, ba? Nagtataka naman ako. Eh kung ikaw may-ari ng kaluluwa, bakit ka takot sa mga pag-aari mo? <laughs> Bakit ka natatakot sa mga senador na ikaw may-ari ng kaluluwa ng mga yan? Ikaw ang may-ari ng kaluluwa ng mga husgado. Ikaw ang may-ari ng kaluluwa ng mga huhuli sa'yo. Eh bakit ka nagtatago? Ikaw pala may-ari, bigla ka natakot sa pag-aari mo. So yun, solemn exorcism pong kailangan dyan, no? Ayon sa mga exorcist priest, kapag may bumubulong-bulong sa'yo, delikado na yan, no? Hindi ka <laughs> bubulungan ni Jesus at sasabihin sa'yo ikaw na, no? Dahil sa Biblia pa lang mayroon na po, no? Mayroon na mga propeta, mayroon ng mga iniwan na, no? Iniwan ng last prophet natin, huling propeta si Saint John the Baptist, at ang huli nga ating Panginoon Jesucristo na ipinasa na niya lahat ng mga turo sa mga apostol, yan ay mga kaparian natin. Hanggang ngayon, tuloy-tuloy po yan, no? Hindi na, wala nang darating na isa pang propeta. Ang darating na lang, bulaang propeta. Yun po kapatid, back to you bro Jando.
Okay, ito naman ibigay ngayon kay Brother Wendell Talibong. Brother Wendell Talibong, good evening sa iyo, Brother Wendell. Brother.
Okay, sandali, sandali. Sandali ha. Good evening, Brad Jando, sa lahat nating mga kapatid na sumusubaybay. Sandali. Saan na ba yung kamera ko? Adjust muna ako, Brad Jando.
Oh, may tanong dito, Brother Wendell. Ikaw naman ang hihingan ko ng sagot.
Okay.
From Kenneth Elacion, ano po masasabi niyo na si Pastor Quiboloy ang nagmamay-ari sa ating kaluluwa?
Ayan, ready dyan si Bro Wendell. <laughs>
Aba, yun talaga ang malaking ilusyon ni Pastor Apollo Quiboloy. Ang problema lang, pag ang isang tao ay mananiwala sa sarili niyang kasinungalingan, no? Kung siya ang may-ari sa kaluluwa, hindi lang yan. Siya ang may-ari, yon ang claim niya. Siya din ang may-ari sa universe. Siya daw ang may-ari sa buong mundo.
<laughs>
Pero nagtaka tayo, bakit sa isinagawang Congress hearing in aid of legislation kaugnay sa SMNI, sinabing hindi na sa kanya ang SMNI.
No show.
Uy!
<laughs>
<laughs>
Oh, naibigay na sa ibang pastor ang SMNI.
Uy!
So, ngayon, nakitaan ng butas.
Oh.
Dahil ayon sa mga mambabata sa Kongreso, pag mailipat na ang pag-aari sa SMNI, sa isang radyo, dapat ang Kongreso ay ipaalam talaga ang paglipat. No? Kung nalipat man, ipaalam ang paglipat umano sa loob ng 2 buwan. At walang nangyari na paglipat sa kay.
Humina.
Kaya yon nakitaan ng butas, no? Ito ang sabi ni Pastor Apollo Quiboloy, oh, siya daw ang may-ari.
Bakit ko kayo didebatehin? Ako na nga yung katotohanan.
<laughs>
Ako ang daan at ang buhay.
Naku.
Pag di kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta sa langit.
Oh?
<laughs> Anong didebate ko sa inyo?
Nako, pag di daw dadaan sa kanya, di pupunta sa langit. Ang problema ngayon, nagtatago si Pastor Apollo Quiboloy. Paano na lang yung mga kaluluwa na dadaan sa kanya?
<laughs>
Saan siya mahanap ngayon? Oh, yon ang problema. O, Brad Jando?
<laughs> Yung mga alipores naman, amen ang amen.
Oh.
<laughs>